Magandang umaga! Ito na naman po si Psychopath. Puta, saan ba ako? Andito ako sa Las Piñas. Eh, ito oh, gaganda ng mga bahay dito. Doon ako nagpark. Doon, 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 doon. Doon ako nagpark. Eh, maghahanap tayo ng... <clears throat> Alam mo naman, hanap buhay natin ngayon. Kailangan natin maghanap ng mga binibentang kotse, motor, kung ano-ano. Pwede nyo po akong tawagan. Ayan, magsisigaw tayo rito. Tao po, baka may binibenta kayo mga kotse dyan. Eh, pwede nyo pong ipabenta sa akin. Ayan. Eh, naghahanap po tayo ng pagkakabuhayan, boss.
Oy, ano sinisigaw-sigaw mo dyan?
Eh, eto boss, naghahanap po ako ng binibiling kotse. Baka, ah, boss, ano ba yan?
Ay, ito, ito, binibenta. Ito, binibenta to.
Binibenta yan?
Oo.
Ay, eto pala. Ang swerte naman talaga natin. Boss, ako pala si Pat. Yeah.
Diyan.
O yan, boss dyan. Eh, talagang binibenta yan?
Oo.
Ilan ba binibenta mo, boss?
Ito, dalawa. Ito pa isa.
Dalawa lang?
Oo.
Kala ko tatlo.
Ay, nakatago pa isa.
Ay, meron pa palang nakatago.
<laughs>
Eh, boss, pwede ba rin natin ano yun? Mamaya, tignan natin.
Oo, sige.
Okay. O, yan. Standby lang kayo. Titignan natin kung anong binebenta ni boss dyan. Another for sale. twenty twelve model. Nissan Patrol. four by four to. four by Pro. Headlight nito, ano na, yung parang black Dubai series.
Dubai City.
Yan, oh. Ito pa. So, set yan. Napakakinis. Orig paint. Mileage, boss.
one hundred forty plus.
Mga one hundred forty thousand. Mamaya silipin natin. Ngayon, uh, tumaas to ng mga two inches gawa ng nakasuspension siya.
Old man.
Old Man Emo. Yan. So, ito yung side. Napakakinis nito. Urig-urig. Ngayon, yung mga sticker lang, syempre, katagalan, medyo nag-chirp lang yan. Yan, yan, yan. Ito yung ilalim niya sa likod. Pati yung sway, parang sway bar yan, boss, eh, no?
Hmm.
Ayan, no? Yung Amada Extreme, yung pula. So, parang pagka lumiliko ka, anti-roll. Even the tail light. Ayan, yung Dubai version na na black. Tapos, ayan, four by four. Ayan, oh, may kasama pang ano. Oh. Ay, hindi, original to, boss, di ba? Yung parang sa toe niya, no? Ayan. Lipat tayo. Other side. Ito yung view niya on the other side. Ayan. Ayan. Okay. Ah, sa driver. So, automatic to. four by four. Ang four by four nito, ano eh, dipindot lang eh.
Hindi, may kambi yan.
May cambio?
Oh, eh.
Ah, yun, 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 yun. Sorry, sorry. So, ayan. So, ayun yung four by four niya. Ito yung interior. Ito yung likod. Ayan, ito yung other side.
Ito, naka-deadening din to.
Ah, ito, deadening din. Ah, naka-sounds din to.
May simple setup.
Simple setup, oh. Mahilig ka sa...
Separate, yun.
Oo nga, naka-separate dun sa...
Pillar.
Oo, yan. Ganda, ganda. So, ito yung front.
Yan. So, presyo, lahat lalagay natin dito sa vlog natin. Dali lang. Sama muna natin, pakita natin yung tropa natin. Boss Jan, ito, batch eighty-seven to. Busko, Busko. Sa kakababata ko to sa Makati. Si Boss Jan, yan yung owner nitong Patrol sa anong Civic na papakita natin dito sa video. So, pagka kailangan yung gusto nyo makita, eh, message lang po kayo. Sasamahan ko po kayo dito sa bahay niya. Boss Jan, thank you ah.
Thank you.
Ayan, engine compartment, napakalinis. three point eight liter to, boss eh, di ba?
Hindi, three liter lang to.
three liter.
Oo.
Ah, okay. three liter. Direct injection. Ayan. Alright. Another for sale, two thousand seven Honda Civic one point eight S. Automatic transmission. Ah, first owner po ito. Mags, original yan. Ah, the color is, hindi ko anong tawag, alam sa kung anong red to.
Red mica.
Red mica, oo, yan yung kulay talaga nito sa kasa eh. So yan. Ah, see to appreciate, lugar nito nasa Las Piñas lang kung gusto nyo tignan. Ito yung interior mileage, po-post natin dito. Lalagay, may picture tayo ng mileage niyan. Ayan siya. Medyo yung manibela, siyempre, nagagasta din yan ng konti pag hinahawakan. Ito yung rear. Okay, may mga tama lang ng konti pero ayusin naman to eh. Nasabit yata to ng driver. Itong rear bumper. Tapos ito, parang tunumbok daw ng tricycle.
Tinumbok ang tricycle.
Original ang taillight, registered hanggang May. On this side, ganun din. Siyempre nung tinamaan doon, medyo bumuka yung alignment. Alright. Presyo nito, uh, lalagay din natin sa post. Ito yung uh, driver side view. two thousand seven Honda Civic F D. Okay, the front bumper, ito mga clips. Ayusin lang din yan. Engine bay, eh, normal na na dumi ng ano, alikabok. Ayan. Transmission, uh, automatic, maayos ang shifting. Alright, so kung interested, just message.